Hello guys, good morning. For today's vlog guys, ang kani atong hinalay na sa likod, ato ning ihalay didto kay init. O init. Kay para guys mauga, naa pa tay habol. Atong ihalay ang katong gilabhan sa anak ko, dai dili day sa akong ay akong bana gahomol di na ko'y gatiwas og laba kay nagwork man siya. So atong ihalay kay init naman. O ato ning kuanon be, kuhaon nako ni kay para didto nako mabutang. Ay ana na lang kay maklaro ra man diay ko guys. Ana oh. Ihalay na to guys kay sayang ang init. Sayang kay init guys. May makuan ato ang cellphone guys, murag matuwang. No no ha. Para dili madukol. Ko ang boots guys kay samukan kayo. Ana guys kay dili ra siya ma kuan guys. Matumba. Ako na yung ihalay dito. Sorry. Hindi guys. Na guys, nahalay na atong habol. Ang atong trapo ato na pong ihalay. Ay kani sa diay mga kuan, mga sanina sa diay ato ihalay. Kani. Dili hilabtan bots ha. Bantay lang jud ka bots. Dili lagi ba? Gara. Tingnan di bang hilabot. Gara karon ha.
Hello guys. Ako ni pangwaon daan ang trapo guys kay ihalay na to didto kay basa pa kay ni. Ang trapo nga akong giukay guys oh. Perting pagadaghana. Ugat man ay. Ako ibutang og tanggan. Hawa di abot. Tanawa na, kinsa nimo na? Ikaw. Di jud ka makasabot. Hindi lagi manghilabot. Di manghilabot. Hawa dia. Ako ang bots guys. Uy, grabe ka kuan. Ako ning kuanan dito na ko ibutang. Na tangtangon para dito na ko ibutang eh. Dili makita dire. No no ha. Ako ang giana guys kay di katimbog ata di makaya. Hawa. Kani akong boots makasapot kaayo, makalingaw, makasapot, makalagot. Oh, bating bugata kong gibitbit. Hawa ha, bisag imo ni ihian. Hawa diya. Ana na to. Huy, unsa man imong
Yung tao.
Guys, nagkuan ako sa mga trapo guys.
Human na ta, guys, og panghalay. Hello guys, human ako og panghalay sa atong mga trapo, guys. So proceed ta sa sulod kay naa pa tay trabahoon dito sa sulod, guys. Ako pang andamon ang ako ang isagol sa ato ang torta. Magluto pa kog torta. Pero before that ga ha. Ako asa ay magsumba sa ako, guys, ay ako magsugod og luto sa atong torta kay sayo pa man po, dili pa man na mamaho si Banana kay mamaho mi diri, guys, is dala naman paniud to. So magsumba sa ako ay ako mag lutog torta kay human na tanan akong trabaho. Tanan-tanan human na. Ay. Panilhig na lang pero si Banana man taga-sagaran manilhig. Hala, giyabo na pud ang tubig sa kwarto ay. Nanapoy iring. Aw, si kuan man dai ni. Ay, Diyos ko Lord. Ay, agi. Ha? Wala sa tira. Ay, ako ang gatas, guys. Ako ang imnon kay gitimplahan kong banana o gatas. Ha? Wala na dahil kape? Oh, palit taron. Nalimot man ko palit gabi sa imong na dito man may merkado, guys. Nalimot ko palit ng kape. Unya na lang. Magawas ang pagkuron kay mangalap mo ko. Magkuha ko sa bana og kuan.
Saba gyud ang mga unggoya eh. Uy, makakuan sa kasaba gyud. Nakainom na ko gatas, guys, karon. Magtimpla na ta, guys, sa ato ang isagol sa atong torta. Ing ani ako pag kuan. Da nagpatsilit-silit ko ganinang buntag ha. Palit ko harina kay isagol na.
Ka?
Oh, nagpalit ko, wala na ko giutisan si dili lagi pwede nang utang kuan buntag sayo. Dara guys, ang atuang isagol. Ara. Harina. Ingon ani mi magluto og torta, guys, amo na i-special kay ngano. Kuan man, para sudan man. Dili day ni crispy fry day ang napalit day ni banana, guys, Tasty Boy di ay. Oh. Dayon Tasty Boy atong i-mix. Ipakita na to nilang, guys. Na guys, o dirita para makita ta ana agoy kita tong mga ka-virginan dyan. Na. Ako na lang sana. Oh, ana gi-mix ang Tasty Boy og harina din, butangan pa din nato og Magic Sarap. Pag human ani, guys, butangan na pud nato og paminta para lami siya. Chit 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 chit. La napadali kay coffee mate niya, wa na kay kape. No kaya kung gatas mo gud iyang gamiton. Kung banana, guys, dali na kay marot iyang kape, guys eh. Sa kadto kapila mga kape. Palitan na ko siya isa ka pack, guys, hindi maagtag duha ka semana, sa ka semana ra. Paminta para lami siya, guys. I-mixin-mixin natin na ganyan. Tapos mamaya na natin luto-lutuin kasi mag sumba-sumbahin pa ako. Hindi pa ako nakasumba kasi noon ako yung trabaho ko dito sa bahay. Para mamaya, pagkatapos ko ng sumba, hindi na ako magbasa ng kamay kay hindi pwede magbasa-basa ng kamay guys. Maano yung kamay natin? Baka ma paralyze tayo. Halamay, wala ta ka-check sa tong sugar. Ingon ko mag-check og sugar, giato ko kay kagwanta na ko gabi, wa ko nag-inom og tubig.
Ug sa dihang nalimot og check og sugar na impas. Diri ra na kay unya og makulang ato ang punan ang ato ang may itlog tayo na malalaki XL. Ito ang ilagay natin.
Grabe, Tagalog ko na pala ha.
Oh, Tagalog ako ngayon kasi magtagalog din tayo minsan, hindi lang tayo Bisaya. Ganyan ang buhay natin. Hindi magtagalog, magbisaya o mag-English o magkiningkoy, ganyan lang. Tapos magsumba na ako guys, kay tapos na ako sa aking mga trabahoins dito. Pero hindi ako maka-video magsumba ako guys kasi ginagamit ko yung cellphone ko guys. Kasi wala kami internet kahapon, naputulan. Na unsa na may?
Wala.
Na abot ang bayron sa internet na hindi namin nabayaran kasi nakalimutan namin na kahapon pala ang cut off sa internet namin. Kaya mamaya mag-alis kami. Punta lang, hapdi ra siguro to sila ron may no.
Oh.
Ah, maaga kami mag-alis maya guys. Pagkatapos ko magsumba guys, mamaya na lang ako maligo kasi kagabi naghapbat naman ako. So mamaya na ako maligo pagkabalik namin. Hindi man pwede maligo pag galing sa Zumba kay mag ganyan-ganyan tayo, maparalyze. Uy, simba ko palayo in Jesus name. Di ganyan-ganyan na lang, ganyan-ganyan. Pila naman ka minuto. So magsusumba na ako guys. Gusto niyo magtingin ako magsusumba ako? Ha? <laughs> Katawan kong banana guys oh. Ay katawa di aga kay na tag-break ba kita.
Hi.
Unsa? Kabalo ba ka na akong Tagalog nga famous kay na akong Tagalog in ana na akong Tagalogan nga inistoryahan. Kabalo ka nga famous kay na? Unsa? Katawa ako ang banas kong Tagalog guys niya. Wa siya kay balo guys ba nga kana ako ang nistoryahan nga Tagalog famous kay na sa tibuok kalibutan. Tapos yung ano dito, yung ating ilaw ipalungin na, patayin na natin kasi anong oras na ngayon, malapit na alas 8, alas 9 man di ay hapit na alas 9. Igo-igo ko mo man ko ani alas 9. Magsumba ko. Ngayon, sa tingin-tingin kayo sa akin magsumba, open ay wala pa na ba yung cellphone may? Mo na akong gamiton magsumba ko maybe. Pero may sounds man ang sumba natin guys. Na paano yan guys? Maka-copyright ako.
Copyright ka.
Maka-copyright ako guys. Pwede man ako magsumba pero walang sounds. Pero hindi man maganda magsumba na walang sounds guys. Kay para man tayong buang magsayaw-sayaw na walang kuan. Bi, mag-anak ko kay magbra ko. Para man tayong buang magsumba, magsayaw-sayaw na walang sounds. Kaya Hindi tayo pwede mag di ra makita no. Eh, abi ninyo makita kong virginity dili ay. Ako pa kamatan. Di na ko ni pakita kay para ra ni sa kong bana akong virginity. Ganyan. Naluag naman ni, oy, nagamay-gamay na jud ko ga, naluag naman. Bakit? Bakit na asa to? Umiiyak. Ganito lang suotin ko magsumba, guys. Eh, hindi na ako magdamit ano ng damit, uy, makita ko diri ha, nagkuan pa ko, wait lang. Hindi na ako mag ano ng damit, magpalit kay hindi pa ako masyadong payat. Meron pa akong mga kabilbilans. Mamaya na ako mag ano guys, magsuot ng pangsumba na damit kung maliit na yung tiyan ko. May tiyan pa kasi oh, hindi pa masyadong ano, meron pa akong bilbil. <coughs> So magsugod na kog sumba. Mutanos lang, guys.
Naman na kay sound.
Dili na ko ipa-sounds. Unya ra na ko ipa-sounds pag human akog sumba. Ay, pag human akog vlog. Para di ta maka-copyright, guys. Ay. Ngay di man ni ma-open may bisag nalubat na ka ha.
Ay. Ano ba?
Na impas bisag nalubat na na. Gi-charge mo na gahapon? Rosel! Kabalo siya sa iyang may mukuan siya may kung iyang itawag sa iya may Rosel mukuan siya. Pero dili Rosel mo ana-ana ra iyang ulo. Na guys, magsumba na tayo, guys. So, tingnan niyo ako magsumba ako, guys ha. Yung sumba ko guys, yung noon pa rin guys, yun talaga ang gisumba ko guys kay para ang mga bilbil natin maganyan-ganyan guys, mawala talaga. Iana na to ni Bangko bi pa makita ta. Ana guys, oy, against the light man ta. Ato ibalhin dari kay di ta against the light dire eh. Ana. Ganyan ang ating ano diyan, ganyan. Oh. Maganyan-ganyan tayo guys. Ako ang boxer dyan, nakakita ng mga boxer. Ay maklaro man ay. Istot unsa man ni akong na tuslok. Ara na lang bahalag against the light kay kadyot ra man po nako pakit-on ta mo sa kong sumba kadyot ra man. Dong hawa dong kay ang bangko dong nagmagsumba si mami.
Dili lang nako ipa-sounds guys kay para dili ko ma-copyright. Ako na lang. Magsugod na tag Zumba guys. Wala lang nako gipa sounds guys kay ma-copyright ko. Pero kadto ra ko pakita sa inyo ha. Hello guys. Oh, Zumba ta guys. Pagamay sa bilbel. Mura ko buang guys, gisasayaw ay sounds. Dili man pwede kay makapiright ta. Uy, ay. Kapoy na ko. Whew. Tanaw ka, pila ka minuto. Huh.
21 na.
So diri ra tataman guys kay continue na ko ang ako ang pagsumba kay lain man og walay sounds magsumba oy. So salamat guys sa inyong pag-support sa kuha guys, sa inyong pag-like, share ug follow sa akong Facebook page, Facebook account, TikTok Reels. Ug thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So amping tang tanan guys, God bless, I love you all. Gihangak na ko guys.